Oh, T M X Supremo mga boss. Convert natin sa sa carburetor ng B C one seventy-five kasi ang hirap niyang paandarin, walang bata. Oh. Stay stock. Oh. Convert tayo mga boss. Ayun, kino-convert ko na rin pag uh, bibili ka ng orig nito, mahal. Ito, ayan. Pakita ko na lang yung output natin kung ano ang kalalabasan niyan. Pero ilan na, ilan na yung kinonvert natin yan mga boss. Ito, malakas bumatak yan, maganda ang minor. Kasi ang problema nito, walang minor, mahirap paandarin. Walang batak. Ganun lang. Ayan mga boss, update ko na lang ulit.
And so ayan mga boss, ito nga pala, yan, papalitan ng karburador ng one seventy-five na Barako. Yan, ilan na rin yung ginawa natin yan mga boss kasi matakaw yung diaphragm kapag kaya nabutas na, mahina bumatak. Tapos yung ere kapag ka nagbara, palyado, mahirap paandarin. Kaya yun, ang solusyon natin dito, imbis na, siyempre kanya-kanyang diskarte yan mga boss. Yung iba, ang ginagawa, pan T M X na one five five. Eh maraming conversion yan mga boss. Ito mga boss, try ninyo. Pambarako ay napaka daling pa-startin. Malakas pa bumatak. Kasi yan ay, uh, pang one seventy-five nga mga boss. So, diaphragm type, mas matakaw yan. Kaya yung piston type, mas matipid. Tapos ang ginamit nating throttle cable dito ay pang T M X one five five. Hmm. Yung T M X one five five mga boss ay ikakabit nyo lang, wala nang babaguhin do sa cable. Sakto na yon.
Ayun, yun nga pala pag nag-overflow ito, nayon lang yung kanyang hose. Ayan o, yung hose na yan.
And ang resulta nito mga boss, yun nga, mabilis pa andarin, malakas humatak. Tapos matipid to sa gas. Kumpara natin do sa diaphragm type na palyado na. So pag pinaandar ito mga boss, maganda ang response ng makina nito mga boss. Hindi ito nadidelay kasi ito'y mabilis ito, no. Basta pang Barako mga boss, tas ang brand ay, halimbawa ang ginamit ko rito mga boss, ah, Makoto ang ginamit kong brand dito. So yon, napakatipid niyan, mabilis pa andarin, malakas.
Sige tayo, kabit yung tangke. Oh, no? Carb! Fire!
Oh, bawas. Okay. Oh, wala nang gasolina. Ilagyan na ng gasolina ulit. Oh, testing. Si Bakadere. Oh. Oh, ayos. Walang palya. Oh, karburador lang ng Barako sa kalam.